Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako. Hi mga karod! Ngayong araw nga pala ay pupunta kami sa San Fernando para mag-apply ng trabaho papuntang abroad. Maaga nga kami gumising ngayon para mag-apply ng trabaho papuntang abroad. Habang naghihintay nga ako dito ng jeep ay tinawagan ako dito ng aking lola. Ang sabi nga sa akin ng lola ko dito ay pag-isipan ko daw na maayos kung itutuloy ko pa ba. Matagal ko na nga pinag-isipan to pero hindi ko pa alam kung itutuloy ko pa ba. Kayo mga karod, i-comment nyo nga dyan sa baba kung itutuloy ko pa ba ang pag-abroad ko. Mabalik nga pala tayo mga karod, nandito na nga pala kami sa highway ng Guagua. At pagkadating nga namin dito sa Guagua, sumakay na din kami kaagad ng jeep papunta sa puso mo. Chararot! Pagkasakay nga namin dito sa jeep, ay ilang minuto lang ay napuno na kaagad ito. At saktong-sakto nga dito, nakasabayan nga namin dito ang mga pinsan ko. At nakalipas nga ng ilang minutong biyahe, dumating na din kami dito sa San Fernando. Napakainit nga sa mga oras na to, nakalimutan ko kasi dalhin yung puso mo. Ay, yung payong pala, chararot. At habang naglalakad nga kami dito, ay nakita namin dito si Mahal. Ay, si Macdo pala, chararot. At nakalipas nga ng ilang minuto namin paglalakad ay nandito na nga kami sa Korean Center. Tama nga ang narinig nyo mga karod, Korean Center, kasi sa Korea kami mag-a-apply ng trabaho. Sobrang tagal ko nga pinag-isipan ng bagay na to. Hindi ko nga alam kung itutuloy ko pa ba o mananatili na lang ako sa puso mo. Chararot! At pagpasok nga namin dito sa Korean Center ay sinabi na kagad sa amin kung anong kailangan namin gawin. Bago ka nga makapunta sa South Korea, kailangan mo muna mag-aral. O, kailangan mo mag-aral, aaralin mo kasi kung paano kumalin. Chararot! At pagkatapos nga nila sinabi sa amin kung anong kailangan namin ay lumabas na din kami. At pagkalabas nga namin ng Korean Center ay sakto may nakita kami dito nagbebenta ng buko kaya napabili ako. At pagkatapos nga namin pumunta sa Korean Center ay umuwi na din kami. At pagka-uwi nga namin dito ay pumunta na kami kaagad sa church para mag-overnight. Mag-overnight nga kami dito pero hindi kami matutulog. Ewan ko ba sa kanila bakit overnight ang sinabi nila, dapat puyat na lang, chararot. Ito na nga pala ang pinagpupuyatan namin ngayon. Sine na nga lang ang pinagpupuyatan namin ngayon, hindi na kasi kami nagpupuyat sa maling tao, chararot. Medyo nakakatakot nga ang pinapanood namin dito pero ako hindi na ako natatakot. Hindi na ako natatakot na mahalin ka, chararot. Kaya hanggang dito na lang, salamat!